Hi guys! Share ko lang itong side table na nabili ko sa Shopee. Patungan siya ng wifi at pwedeng lagyan din sa ilalim ng kung anong mga gustong bagay na ilagay. Ang ganda niya lang. Madali lang din siyang i-assemble. May mga screw din siya. Ayan o. Ang ganda niya. Napaka-aesthetic din. Kulay white. Napakamura lang din ang bili ko dyan. Wala pa siyang two hundred. Dati kasi sa silya pa lang nakalagay yung aming wifi. Doon siya nakapatong.
At eto na nga po yung inassemble namin na patungan ng wifi. Ayan. Mura lang din po yan sa Shopee. Ayan. O, diba? Ang ganda niya po. O. Andito yung wifi. Tapos, pwede niyong lagyan yung ilalim ng charger. Ayan. Or ibang pwede niyong ilagay na hindi kayo mahirapan na kung saan lang siya hanapin. Ayan, kita nyo nandito na. O, diba? Ang ganda. Yan.